Isinailalim na sa state of calamity ang bayan ng Ibajay sa Aklan. Bunsod pa rin ito ng hagupit ng bagyong Opong. Si JB Piedragosa, una sa balita.
Tinatayang nasa mahigit 30 barangay ang lubhang napinsala sa pagbahang dulot ng bagyong Opong sa bayan ng Ibajay sa lalawigan ng Aklan. Dahilan para isailalim ito sa state of calamity noong Biyernes, September 26. Sa ilalim ng Resolution Number 2025-061, pinahihintulutan ang munisipalidad ng Ibajay na gamitin ang calamity funds nito para tugunan ang naging pinsala ng bagyong Opong. Gaya na lang ng rehabilitasyon, recovery at relief operation sa mga nasasakupan nito. Kaugnay niyan, pinangunahan ni Ibajay Mayor Miguel Miraflores ang iba't ibang relief operation sa munisipalidad. Samantala, sinuspindi rin ang klase sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong paaralan sa bayan ng Ibajay ngayong araw. Ito ay batay sa inilabas na Executive Order Number 28 Series of 2025 kung saan kasama rin sa mga walang pasok ang mga nagtatrabaho sa gobyerno at pribadong opisina. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. JB Piedragosa, AlaUnasaBalita, Congress TV.